Idol! Merry Christmas!
Tatang! Sandali lang.
Mukhang wala ka pang parol, Idol.
Oo nga, no.
Eto, para sa'yo to.
Wow, ganda.
Pogi! Ba't hindi na lang itong parol mo?
Wow.
Mas okay itong parol namin, Kap. Kasi kasing cute din namin.
Salamat sa inyo, ha.
Hep, hep, hep! Ano yung mga yan?
Parol lang, mga idol.
Bakit ang dami niyan? Bench!
Yeah, dude.
Dagdagan pa natin yan!
Here you go. Wow! Wow!
Malaki ang Pasko, Idol!
5 stars ka sa amin, Idol.
Paparol po ng faculty, Senator.
Uy, salamat! Ah, uy, teka, teka! Mga idol, huwag kayo pagtulakan. Aray, oh.
Pa, alam mo na yan.
Mga idol, i-share natin ang liwanag sa buong bayan. Maaksyon man ang tunay na buhay ngayong Pasko, tandaan natin ang tunay na diwa nito. Pagkakaisa, pagbibigayan, pagpapatawad, at pag-iibigan.
Mukhang wala na po kayong parol, Idol ah. Sa inyo na lang po to, Idol.
Kayo, ang idol ko. Merry Christmas! Tuwing sasapit ang Pasko, nagiging mas busy ang mga tao.
Busy sa pamimili, sa pangangaroling, sa paghahanda.
Lagi nating tatandaan ang tunay na diwa ng Kapaskuhan.
Ang magkaisa at magbigayan, ang magpatawad at mag-ibigan.
Para sa inyong lahat, alay ng pamilyang Revilla, ang isang panalangin para sa maligayang Pasko at pagkakaisa sa bagong taon. Merry Christmas!